Hello mga ka-BCmind. So ngayon, ang ibahagi ko na naman sa inyo ay ibang klase na naman ng fire alarm flasher. So tutunog ito at iilaw. So addressable pa rin ito, pero ang klase ng pag-address nito ay dip switch ang gamit. So ang wiring connection dito napakadali lang, naka-parallel lang ito lahat ng mga devices. Wala itong in and out na wiring connection. So couple lang natin yung dalawang black, yung dalawang red, couple lang din natin. So ngayon bubuksan natin kung ano ang nasa loob at paano ito wawiringan. So ito, makikita natin, so may tatlong cable. Yan, blue at saka brown. So dito sa loob, walang nakalabel diyan na positive at saka negative. So tandaan natin, kapag brown at saka blue ang magkasama, laging line ang brown yan. Sa electrical, yung brown ay live, yung blue ay neutral. So dito naman sa DC o direct current, so ginagamit natin ang brown as positive. Ang blue naman ay negative. So wag nating baliktarin ito kasi mag-trouble or ang polarity ay magkabaliktad, so mag-short ang ating panel. Yan ang tandaan natin sa mga direct current. So dito, yung dalawang blue, couple lang natin yan sa negative. Yung brown ay positive. So kapag na-connect na natin yung wire na ito, so kailangan natin ng address. So dito sa likod, makikita natin diyan yung nakapula diyan, 1 to 8 na dip switch. So para gumagana ang device na ito, alarm sounder, so kailangan mo nang i-address natin. So ang dip switch, sa pag-address niyan, baliktad sa normal na posisyon. So ang pagpagana sa device na ito, kapag naka-off ang dip switch, yun ang pag-reading ng device niyan. Halimbawa, number 1 na device na ito, so lahat ng mga dip switch dito, 7 6, 5, 4, 3, 2 ay naka-on. Yung 1 ay naka-off. Halimbawa, kapag number 1 ang address dito. So, ganyan pag-address sa ganitong device. Dip switch ang gamit. Okay? Kung may idea din kayo sa mga firealarmsystem, paki-share naman sa comment section. Okay? Bye-bye mga ka-BCmind.